Hindi, inuupahan lang ho yan eh.
Oh, ano problema mo? Oh, ito. Mamaya magrereklamo to, bakit ito hindi tinanggal? O, tanggalin nyo yan.
Oo, kuya, nakikita na nga eh. Na,
Nagsasalita pa ng kung ano-ano.
Dapat, dapat tayo pare-pareho tayo yan. Nasa gobyerno rin itong mga nandito. Dapat hindi naman ganyan. Legal natin lahat.
Oo, eh, pero, pero ito, ilagay, ilagay nyo na lang doon.
O, kaya nga ibig sabihin, sir, iaayos nga ako eh. Sana hindi na hiniwa ito.
Inaantay lang namin ng
Eh, mga ginagamit namin.
Yung nandito, kanino yun?
Ayan ang
Sa inyo.
Oo, oh, tinanggal na nga ho eh.
O, sa, sa inyo rin.
Oo.
Ito, sa inyo rin.
Oo. Hindi, inuupahan lang ho yan eh.
Oh, ano problema mo?
Eh, hindi, ito nga ho, hindi ho dapat sinira.
Eh, bakit hindi sisira eh?
Oo.
Eh, naka, naka, ano nga?
Hindi nga ho, ibig ko sabihin, pwede naman makiusap. Nakikiusap naman kami ng
Ilan, ilang, ilang beses ba kami nakikiusap dito? Ito ko nga, tignan nyo.
Eh, eh, ngayon lang naman ho kami nakiusap sa inyo eh.
Hindi, pinakamaganda niyan, ito, pasok nyo ron.
Ayun nga, ganun nga gagawin na. Inaantay lang namin ng ano, inaantay lang namin na...
O, sige, pasok nyo. O, pasok nyo lang. Para ito, hindi nyo na mailagay. Pasok nyo na lang doon. Ha?
Sana bigayan tayo, hindi naman puro ano eh.
Lapit na Pasko, tayo magbigayan.
Ibig sabihin, unawaan lang, sir. Kasi inuutang lang naman namin yung kapital eh.
Si, oo, September na eh.
Kaya nga.
Magpapasko na, kaya magbigayan, ano?
Kaya nga ho, eh.
O, ayan. Pagbibigyan ko kayo, doon na lang kayo sa loob. Ha? Sige.
Marami namang higit na nakaano dyan eh.
O, ito. Mamaya magrereklamo to, bakit ito hindi tinanggal? O, tanggalin nyo yan. Tanggalin, tanggalin. Pati yung mga tao. O, papalusot pa eh. Papalusot eh. Yung ayoko eh, papalusot eh. Pagbigayan. O, yun, o, ilagay nila doon sa may ano, para...
Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na. Sige na, sir. Eh, sir, okay lang po. Pasensya na kayo, ha?
Ina.
May sariling parkingan yung bossing. Paano papakita sa'yo bakit sino ba?
Tama na, tama na, tama na.
Okay na, okay na.
Okay na, sinisita mo, kasya naman eh. Kasya naman yung sasakyan, sinisita mo pa eh.
Problema nga, mali nga pinaparkingan mo, bossing.
Eh kaya wala kang pag-asa, tumitikit na nga oh.
Kuya, nakikita na nga eh. Na, nasa, oo, hindi na pwedeng
Nagsasalita ka pa ng kung ano-ano.
Kasya naman eh.
tatahimik lang kami.
Pwede naman kayong dumaan eh. Nakatabi na sisitay mo pa, pwede naman kayong dumaan.
Tama na, tumigil na. Tama na. Tama na.
Teka lang, baka makatama.
Lumuluwag. Tamo, lumuluwag.
Yan ang problema eh. Pagka sinisita, syempre kanya-kanyang galit na. Pero pagka wala naman, eh kanya-kanya rin uh, tayuan, di ba? <laughs> Okay, uh, ano tayo? Panday Pira extension pa rin.
Oh. Sige po.
Mukhang dito naglipatan ah.
Dito nagpasukan lahat eh. Ayan o, tikita nyo oh. Patikit nyo pare oh. Ito, patikit nyo, ayan oh.
Buwan oh.
Ayan na, kagulo na.
Buwan.
Oh. Ayan oh, oh. Pala siguro, ayan oh. Oh, kagulo na. Dito, lahat eh. Oh, eh, tingnan mo, dito nagpasukan, pati mga motor eh.
Buwan na. Buwan na. Takbuhan na. Huli ka. Buwan na oh.
Kung papabayaan natin to, magre-reklamo yung iba, sabihin. Yung iba na, clearing, tapos ito hindi, eh, dinaanan na natin. Kaya, pag dinaanan natin, lahatin na natin. Para at least eh, Lon! Lon, gutter Lon! Walang lumuwag. Masyado mas...
Kagulo dyan, puta.
Oo.
<laughs>
At tingnan mo, eh, dinaanan kasi natin yun, baka mamaya sabihin, dumaan tayo rito, hindi man lang natin ino, di ba?
Ah.
Kaya lalatin natin yan.
Kung kaya talagang mayat mayain araw-arawin, gagawin talaga ni General Sukat. Eh, kaso talaga may iba pang trabaho eh. Napaka-imposible talaga ng isang araw, isang linggo, isang buwan.
Wala namang daanan. Tignan mo. O, tapos magwawalis, tsaka palang magwawalis. Hindi na dumating. Saka na nga.
Kagulo dyan eh. Ayun na.
Mababa yan eh. Mababa. Hindi makakadaan ng truck dyan. Tanggalin mo na. Ba, tanggalin nyo ba yan? O, tanggalin nyo na. Eh, ba, tanggalin nyo na. Sige, tanggalin nyo. Huwag nyo na akong hintayin. Jerry, tanggalin. Tanggalin na. Tanggalin, tanggalin. Inaantay pa tayo eh. Hintay, at tatayuan, tapos pagalis, babalik.
Kapam kapamewang pa eh.
Hi guys!
Teka lang.
Smart.
Mga tao ni yan, Jerry Rivera.
Iyo.
Andong! Sabihin mo yung mga tao na nandun, habang wala pa kami, tanggalin nyo na para hindi na pasukan. Tanggalin mo yung mga yan. May tayo pa, oh. May tayo, oh. May tayo yun. Wala kasi madaanan na eh. Oo, oh, oh, lahat na, dyan na dinala eh.
Tayo.
Oh, tawagin mo yan, oh, M T P B. Tawag kayo sa M T P B. Kasi kikita natin lahat, oh. Dito na pasukan lahat, eh, oh. Sa harapan. Kailangan mo, kailangan.
Kuya, sira po kasi yung motor, kaya hindi namin ma...
Ano, ate?
Sorry po. Kasi yung battery ng motor na isa kaya.
Oo. Eh, ano gusto mo? Bibigyan natin ng battery. Ano ba dyan?
Job ko ah. <laughs>
Dami mo na yan, dude.
Cutter Rex! Cutter Rex!
Kita nyo lang dito. Kayo. Tapos yan, labas na Hermosa.
Oo, Hermosa. Test
Idol namin. Espinosa.
Idol!
Oh, hanggang ano oras ka tatayo dyan?
Naku, hindi alis si General.
Ha? Inaantay mo yata akong umalis dyan eh. Ano, kami na magtatanggal? Ha? Kami na magtatanggal?
Ah, kami!
Oh, dito yung ano, ilalaglag yan. Nandito yan, sigurado yan. Tanggalin mo yan ate ha. Tanggalin mo ha.
Gawad!
Gawad!
Yung may may-ari eh. Nakapatay na nakapatay.
Tara, tayo.